Yan, hello, hello everyone. Good morning sa lahat. Life is real. Nandito naman po tayo, real talk, okay? <laughs> So ngayon po is trending, di ba? Yung mga big creator or small creator na na-demonetize yung mga ibang uh, account nila, yung page or yung profile nila. But still, no, wina-work out nila para ito ay um, mag-go on ulit sila. Actually po, uh, wag natin uh, yung i-judge or any, di ba? Ang gawin po natin is ipag-pray po natin sila na maging maayos po yung kanilang mga profile page para at least kumita naman sila. Kasi kung tayo po ang mailalagay dun sa shoes nila, di ba? Magiging sad din po tayo, magiging uh, yung feel natin na iba, di ba? So parang masakit din po yan. So ang gawin po natin ay pag-pray natin sila na maiayos agad yung mga pages nila, yung maayos agad yon upang go on sila kumita. Malay natin, soon tayo din po, di ba? Tutulungan naman din po nila tayo yan eh. And then of course, dahil sa pray natin, because power Uh, powerful po ang prayer, effective. So at least nakatulong po tayo sa kanila na pinag-pray mo, naging bahagi ka sa kanila na nanalangin. Maaaring hindi ka man nila nakita, hindi ka man nila nalaman o hindi man kung sino, pero yung prayer mo naging effective po sa kanila dahil naayos nila yung mga pages nila, naayos po nila at kumita po sila, 'di ba? It's a big big help po. Ang sarap yung gano'n na kahit hindi ka kilala pero pinag-pray mo sila at naging okay, it means na powerful yung prayer mo at nakatulong sa iba, 'di ba? And of course, gano'n din ang gagawin nila. Kaya tuwang-tuwa po ako na nakita yung iba na creator natin, kapwa natin creator na naging masaya po sila kasi naiayos po nila yung, yung mga profile page nila. Yung iba naman medyo hindi pa inaayos pa lang, yung iba naman totally na nawala, 'di ba? It's sad po. Uh, Siyempre pinagpagudan po nila yan. Ang hirap gumawa ng content, ang hirap mag-vlog, ang hirap talaga ng nakaharap sa camera, what you say and everything, 'di ba? Nagpupuyat po sila. So keep on praying, praying din po sa kanila para mas maganda. Yun po yung maiaambag po natin sa kanila is to pray and more encouragement po sa kanila. Big or small po yan, okay? Kasi later on, babalik na babalik po yan sa atin. What you sow is what you reap. Pag tin- tinaniman natin sila ng prayer, tinaniman natin na maging maayos po at naging masaya sila, masaya na rin po tayo dahil tayo ay magkakapatid, tayo ay kapamilya, tayo ay talagang iisa, di ba? Especially sa buhay ng real. So muli po, shalom, shalom. May the Lord God bless you all. Bye for now.